Masyado ka namang judger pagdating sa mga anak ko.
Malinis ang konsensya ko.
Ah, talaga? Eh, bakit mo tinutulungan ang mga galing sa kulungan? Yung mga batang riles. Kasi kung meron mang napatunayan na salbahe dito sa Sitio Liwanag, sila yon.
Alam na alam mo na walang kasalanan sila Kidlat sa sunog. Kilala mo ang mga kriminal. At hanggang ngayon ay nagpapagamit ka sa kanila. Hindi ba?
Ibang level din naman talaga ang pagka-better mo, no? Better? Bitter? Better. Bitters na lang. O, di ba nga? Hanggang ngayon, sinisisi mo pa rin ang mga Victor dahil dyan sa sunog na yan. Kahit na umamin na yung si Vergel. Oh, ayun na nga, asan siya ngayon? Andun, sa kulungan.
Alam mo ba, Dolor, baka nakakalimutan mo kung bakit tinawag na Sitio Liwanag ang lugar natin. Dahil walang natatagong sikreto dito. At kahit na ano pa gawin mo, ang liwanag ang maglalabas ng pinakatago-tago mong baho. Ganyan din ang mangyayari sa mga Victor. Lalabas at lalabas din ang kasalanan nila.
Ayos. Mukhang dalawang babae lang ang nasa taas. Yung isa, boses matanda pa. Ayos.
Okay, fine. Obvious naman eh, na hindi talaga tayo magkakasundo, Ima.
Mabuti alam mo.
Yes! At alam ko din kung gaano kayo ka-bitters na ako ang bagong punong abala. Kaya okay na. Wala nang mangyayaring coronation night. Hm, hindi naman yan kabawasan sa ganda ko, no? At saka, kaya kong i-coronation myself. No? Kaya sige na, dyan na kayo, babos.
Taas ang kamay! Bilis!
Nasaan ang kahon?
Ha? Teka! Anong kahon?
Anong kahon?
Huwag na kayo magmangmangan! Alam nyo kung anong laman nun. Kaya tinago nyo yun dito.
Ano ngang kahon? Yung may droga?
Ha? Droga?
Wala na rito yon. Nasa mga pulis na.
Sinungaling! Alam namin nandito lang yon. At hindi kayo ang dapat makinabang doon.
Okay lang po kayo?
Anak.
Kidlat.
Love you, ma.
Kidlat?
Kidlat, anak ko.
Sorry po. Hindi po ako si Kidlat.
Kidlat, wag mo ko iwan! Kidlat!
Tingnan mo sa kusina!
Wala sa kusina!
Silipin mo sa kwarto!
Walang yaka. Ginawa mo pa akong panangga.
Survival instinct lang yun, no? Ako nga ang pinahamak niyo eh. Ano ba naman itong bahay na to? May droga pala dito.
Pwede ba, Dolor? Huwag ka na magmaang-maangan pa. Yun na yung pinunta nila Jules dito. Kaya kung alam ni Jules, alam mo rin.
No, wala akong alam.
Ngayong appointed anti-crime czar na si Rendon, madali na lang natin malulusutan lahat.
Pero bakit? Meron pa ba kayong ibang illegal na businesses?
Bakit mo inaalam? Para may magamit kang panlaban sa amin.
Pasensya na eh. Alam mo naman, umiiral yung pagkachismosa ko. Sorry ah, pero hindi. Wala akong alam. Hindi ko naman gustong alamin yan.
Wala sa kwarto! Wala sa cabinet!
Nasaan? Nasaan ang mga damit?
Sinabi nang wala na. Nasa pulis na!
Eh, sir, eto na yung mga damit na may mga droga.
Kunin niyo na nga po yan. Muntik pa mamatay sa lamutya dahil dyan.
Kami na po ang bahala dito.
Siguro naman sapat na yan para malinis ang pangalan ng mga bata.
Malaking tulong ito hindi lang para sa inyo. Magagamit din namin ito para pag-aralan kung paano sila nagsasagawa ng modus nila at tuluyan na silang tumigil. Maraming salamat sa pagtulong ninyo. Sir Yani, salamat.
Salamat din, sir.
Teka po, alis na po agad kayo? Eh, paano po si Kidlat? Wala pa po tayong balita sa kanya kung nakauwi na siya. Tapos, di din po namin alam kung nasan si Kulot, tsaka si Dagul. Ano po yan? Paano po yung taga-release niyan?
Tigilan niyo na kami! Naku ah, pagsisisihan niyo itong ginawa niyo sa akin. I'm punong abala here! Ha? Tsaka isa pa, kilala ko si Rendon Victor. Yung crime czar. Oh, narinig niyo yun? Ha? Hmm, close kami noon. Nagte-text pa nga kami, oh.
Wala akong pakialam! Nasaan ang mga damit?
Ang kulit mo! Sinabi ng hindi ko nga alam! Ah! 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 Ha? Mawalang niya kayo? Gaalis? Mawalang niya mo! Ha?
Paano yung kahon?
Wala ko na yun! Wala naman dito yun!
Kidlat! Kidlat, huwag mo ko iwan!
Mama.
Kidlat!
Mama! Hindi pwedeng magkita yung dalawang yun. Tara!